Mahigit 100 pamilya ang nawalan ng tirahan sa nangyaring sunog sa Parañaque City kagabi. May live report si Maki Libradilla. Maki, magandang umaga.
Yes, Attorney G, tinupok ng apoy ang nasa 60 bahay sa Sitio Pag-asa, Barangay Sun Valley, Parañaque kagabi. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, napabaya ang kandila ang pinagmula ng apoy na nagsimula sa ikatlong palapag ng bahay ng isang nagngangalang Dodong Masangkay. Mabilis lumaki ang apoy dahil sa malakas na hangin at gawa lamang sa light material sa mga bahay. Kaya naman iniakyat hanggang ikalimang alarma ang sunog, lalo pa at malapit lang anya sa South Luzon Expressway ang Sitio Pag-asa. Ang mga residente naman, kanya-kanyang likas, bitbit ang mga naisalbang gamit at mga mahal sa buhay. Ang ibang residente naman walang natira sa kanilang mga ari-arian. Umaapila ngayon ang nasa 150 pamilyang nasunugan ng tulong para muli silang makapagsimula sa buhay. Ayon sa BFP, tinatayang aabot ng 1.5 million pesos ang halaga ng nasunog ng mga ari-arian. Samantala, sa isang covered court muna nagpalipas ng magdamag ang mga residente na nasunugan.
Maraming salamat, Maki Libradilla, live mula sa Parañaque City.